Ang nakaraan, nagtagpo na ang dalawang magigiting na mandirigma, sina Ghislaine at Victor. Hindi inakala ni Victor na ganoon nakalakas ang ating bida, na dati tinuturing lamang na basura ng norte. Ngunit sa huli, tuluyan nang nag-api si Victor matapos ang isang malakas at matalim na pagtarok ng espada mula sa ating bida. Bago mamaalam, pinuri pa ni Victor si Ghislaine, kinilala ang kanyang lakas. Samantalang ang ating bida, tahimik ngunit matatag na lumakad palayo mula sa halimaw na mandirigmang minsang naging banta, si Victor. Ang pagpapatuloy. Tuluyan ng hamupa ang digmaan, at sa gitna ng katahimikan, tumambad ang malagim na tanawin. Ang mga nasawing sundalo ng kaharian ng Digald ay nagkalat sa lupa. Ang kanilang mga bangkay ay waring mga basurang itinapon sa larangan ng labanan, wala ni isang tanda ng buhay ang matatagpuan sa buong paligid. Makikita natin sina Ghislaine at Gillian na magkasamang naglalakad sa gitna ng dagwang larangan ng digmaan. Sugatan ngunit matatag, inaalalayan ng ating bida si Gillian. Sa harap nila ay nakahanay ang napakaraming sundalo, sa pinakagitna, matatanaw ang hari ng Perdiem, ang tatay ng ating bida, kasama ang mga pangunahing general at mga bihasang mercenaryo. Lahat sila ay tahimik na nakamasid, inaabangan ang pagdating ng ating bida. Habang papalapit, pinagmasdan ng ating bida ang mga nasa kanyang harapan, habang si Gillian ay napatingin din sa direksyon kung saan maraming nag-aabang. Sina Walter at ang ibang sundalo ng Perdiem ay matamang nakapamasid sa papalapit na si Ghislaine. Nilingon naman ng ating bida ang kanyang mga kagrupo at mga mercenaryo. Isang mapungay na titig ang ibinigay niya, tila inaaninag ang kanilang anyo, ngunit buo ang pag-asa sa kanyang mga mata. Sabik na napatingin ang kanyang mga mercenaryo at ang elite na grupo ng ating bida. Parang may inaabangan sila, makikita sa kanilang mga mukha ang pagod at hirap na dinanas ngunit may kasabikan na masilayan si Ghislaine. Isang manipis na ngiti ang sumili sa labi ng ating bida, tanda ng munting kasiyahan. Humarap siya sa kanila at tinanong sa malamig ngunit may bahid na tuwang tinig. Lahat ba ay buhay? Dito ay hindi na nakapagpigil ang kanyang grupo at tuluyan ng napatakbo ng mabilis papunta sa ating bida habang tinatawag ang kanyang ngalan, tila sabik na mapalapit sa kanilang kapitan. Masaya ang lahat sa kinalabasan ng labanan. Hindi pa rin sila makapaniwala sa mga naranasan nila, ang matinding bakbakan at ang kahangahangang mahikang kanilang nasaksihan. Sabik silang mailahad ang lahat ng ito sa ating bida. Ito ay nagdulot sa kanila ng matinding kilabot. Habang masiglang ipinapahayag ng lahat ang kanilang nararamdaman, masaya naman silang tinignan ng ating bida at taos pusong nagpasalamat sa kanilang pananatili sa kanyang tabi.
Marahang pinuri sila ni Ghislaine. Si Kaor ay hindi napigil ang biruin muli si Tatang Marcel, sabay sabing, nagrereklamo ba ito sa kapitan dahil lang sa maliit na saksak? Seryoso namang tumugon si Gillian at sinabi na hindi naman ito ganoon kaseryoso. Tila nagsimula na naman ang dalawa. Si Belinda naman ay hindi napigil ang mag-alala kay Gillian ukol sa sugat na natamo nito. Pinaalalahanan niya ito na huwag magpakamatigas. Habang abala ang lahat, isang bagay ang sumagi sa isipan ng ating bida, si Vanessa. Kaya tinanong niya kung nasaan ito. Napatingin si Belinda at kinumpirma ang tungkol sa Mahikera. Sinabi niyang sobrang napagod ito. Winika pa niya na ang matandang si Fergus ang naglikas dito sa kastilyo kasama ang iba pang Mahikiro, at tiniyak ang kaligtasan nito. Habang sila ay nag-uusap, isang malakas na sigaw ang narinig ni Ghislaine. Tinawag siyang Panginoon, kaya agad niya itong nilingon. Isang malakas na yakap ang sumalubong sa ating bida, halos mabuwal siya. Si Randolph pala ito, todo papuri at sinabing mahusay siya. Dagdag pa nito, ito raw ang inaasahan niya mula sa tagapagmana ng Perdiem. Habang tumatawa ng malakas, mahigpit pa rin ang yakap niya sa ating bida. Bagaman hirap sa higpit ng yakap, tumugon pa rin ang ating bida at pinuri rin si Randolph bilang isang mahusay na kapitan ng mga kabalyero. Napatingin naman ang ating bida sa isang paparating na tao. Agad niya itong binati, ang kanyang ama. Tumayo siya ng tuwid sa kanyang harapan, may seryosong ekspresyon sa mukha. Natigilan si Randolph at pinagmasdan ang dalawa. Makikita sa mukha ni Walter ang pag-aalala sa kanyang anak. Tinitigan niya ito, na tila may malalim na iniisip. Marahang lumapit ang kanyang ama, habang ang ating bida ay napatulala sa paglapit nito, hindi alam kung ano ang sasabihin. Bigla na lamang siyang niyakap ng mahigpit, isang yakap na puno ng pag-aalala, isang tagpo ng mag-ama. Ito rin ay isang pagmamahal at bilang pagkilala sa tagumpay ng kanyang anak. Hindi napigilan ni Walter ang sarili at buong puso niyang sinabi sa anak, "Magaling ang ginawa mo." Nandilat ang ating bida sa narinig, hindi makapaniwalang pinuri siya ng kanyang ama. Ipinagpatuloy pa ng kanyang ama, "Nang una kitang marinig na nagpaplano, akala ko'y isa lang iyong malaking kalokohan." Humarap muli si Walter sa kanya, habang mahigpit na hinahawakan ang kanyang balikat, at sinambit, "Pero nagawa mo naman pala ng maayos." Mababakas sa mukha ni Walter ang pagkamangha sa kanyang anak. Tumugon ang ating bida at ipinaabot na naging posible ang lahat dahil sa napanghawakan niya ang pader. Ngunit hindi ito sinang-ayunan ni Walter. Aniya, "Hindi, ito ay dahil sa'yo." At muli siyang nagpasalamat sa anak ng may buong respeto. Biglang itinaas ni Walter ang kamay ng kanyang anak na si Ghislaine, bagay na ikinagulat nito, habang buong lakas na isinisigaw, "Nanalo tayo." Muling binitiwan ni Walter ang isang malakas na sigaw na umalingawngaw sa buong kaharian, ito ang tagumpay ng Perdiem.
Nagbunyi ang lahat sa kanilang pagkapanalo. Makikita ang bawat isa na nagsisigawan sa labis na tuwa sa tagumpay na kanilang nakamit. Ang lahat ay masaya. Ang ama ng ating bida, si Walter, ay hindi maalis ang ngiti sa kanyang mga mata, damang-dama ang pagmamalaki. Ang mga sundalo ay patuloy sa paghiyaw at pagwagayway ng bandila ng Perdiem. Ang elite na grupo ni Ghislaine ay tahimik na nakamasid, namamangha sa lawak ng pagdiriwang sa buong kaharian. Maging ang mga grupo ng mga dating hamak na mandirigma at mga mercenaryo ay hindi maitago ang labis na kasiyahan sa kanilang natamong tagumpay. Halos mayanig ang buong lugar sa lakas ng sigawan at kagalakan. Ang ating bida ay napatulala, hindi alam kung ano ang mararamdaman sa mga sandaling iyon habang tila niyayanig ang kanyang katawan ng emosyon. Napangiti siya at mahina niyang sambit sa sarili. Oo, ito iyon. Ito ang dahilan kung bakit ako bumalik. Pinagmasdan niya ang buong paligid, isang tanawin na minsan lang mararanasan. Damang-dama ang kasabikan sa kanyang damdamin. Ngunit bigla niyang napakuyom ang kanyang kamao, mahigpit, habang bahagyang nanginginig. Muling sumagi sa kanyang isipan ang imahe ni Desmond. Nagbago ang ekspresyon ng ating bida. Mula sa ngiti ay napalitan ito ng matalim at desididong mga mata, habang mahina niyang winika. Hindi pa tapos ang laban na ito. Matapos nito, nagtanong si Randolph sa kanyang Panginoon kung ano ang susunod na dapat gawin. Nagpresenta siyang agad na susuriin ang kalagayan ng kanilang mga sundalo. Inatasan siya ni Walter na ibalik na ang mga sundalo, saka siya lumapit sa ating bida. Sinabi niyang maraming kailangang asikasuhin, ngunit sa ngayon ay mas makabubuting magpahinga muna ito. Ngunit hindi ito sinang-ayunan ng ating bida, bagay na ikinagulat ni Walter. Marahan ngunit seryoso ang naging tugon ng ating bida sa kanyang ama, wala na silang sapat na oras. Ipinaliwanag niya na kailangan nilang tiyakin ang agarang pagsuko ni Condi Digald upang maiwasan pa ang panibagong pagdanak ng dugo. Ngunit sinagot siya ng kanyang ama na hindi na niya iyon dapat alalahanin sapagkat aalis din sila bukas. Muli, tumanggi ang ating bida at pinahayag na kung bukas pa sila kikilos ay huli na ang lahat. Ipinabatid niya na agad silang pupunta sa kinaroroonan ni Digald, kasama ang kanyang mga mercenaryo. Sa huli, buong kabab ang loob ngunit may matatag na paninindigan, hiniling ng ating bida sa kanyang ama na ipagkaloob sa kanya ang pahintulot bilang kinatawan ng Panginoon. Nagtaka si Randolph sa hiling ng ating bida, habang si Walter ay hindi pa rin makapaniwala sa kagustuhan nito. Para sa kanya, kakatapos pa lamang ng labanan at tiyak na pagod pa ang mga sundalo. Iniisip niyang hindi naman kailangang magmadali sa ganitong usapin. Ngunit hindi ito sinang-ayunan ng ating bida. Sa seryosong ekspresyon, sinabi niya na ang digmaan ay hindi pa tapos. Natigilan si Walter, tahimik na inaabangan ang mga susunod na sasabihin ng kanyang anak.
Muling ipinaalala ng ating bida ang balak ni Conde Digald, ang pagwasak sa alyansa at ang pag-agaw sa kanilang mga lupain. Idinagdag pa niya na hindi sila maaaring magbigay ng pagkakataon para si Digald ay makapag-isip at makabawi, dahil maaari itong muling umatake anumang oras. Mataas ang paninindigan ng ating bida. Itinaas niya ang kanyang mga kamao at buong diin na ipinaliwanag kina Randolph at sa kanyang ama na kailangan na nilang kumilos ngayon. Hindi na dapat palipasin ang sandali. Kailangan nilang umatake at humingi ng kompensasyon sa ilalim ng kanilang mga patakaran, upang hindi na muling manggahas si Digald. Dito ay napatahimik saglit ang ama ng ating bida. Napatulala si Walter at hindi makapaniwala sa iniisip ng kanyang anak, tila natauhan ito. Ang inaakala niyang magsasaya ito ng panandalian upang damhin ang tagumpay, ay abala na agad sa pagplano para sa susunod na hakbang. Dito ay napagdesisyonan na ni Walter na ibigay ang tungkulin sa ating bida, at hayaang gawin nito ang anumang sa tingin niya'y makabubuti. Sinabihan pa niya ang kanyang anak na lumusab ng buong lakas kapag may pagkakataon kang wakasan ang lahat. Magalang namang yumuko ang ating bida at nagpasalamat dito. Bago pa makaalis ang ating bida, sinabihan siya ng kanyang ama na si Conde Digald ay naging kakampi rin nila kahit papaano. Ipinaalala ni Walter na si Digald ay isang maharlikang sumumpa ng katapatan sa korona, kaya igalang siya at ipakita ang nararapat na paggalang hanggat maaari. Tumugon naman ang ating bida ng may pagngiti at sinambit sa kanyang ama na huwag itong mag-alala. Lumingon ang ating bida sa kinalulugaran ng kanyang mga mercenaryo, at tinanong niya si Kaor at Belinda kung kaya pa nilang magpatuloy. Maangas namang sumagot si Kaor na kaunting gasgas lang ang kanyang natamo, kahit kanina lang ay halos mamatay na ito. Ilang saglit pa, makikita ang ating bida na nakasakay na sa kanyang kabayo, at agad niyang sinabihan ng kanyang grupo na kailangan na nilang umalis. Naghanda ang lahat at nagsisakay sa kani-kanilang mga kabalyete. Mariing inutusan ng ating bida ang lahat na magmadali papunta sa nasasakupan ng kaharian ni Digald. Makikita ang lahat na walang pag-aalinlangan sa kanilang pagsulong. Nagbago ang tagpo. Sa kaharian ng Digald, maririnig ang pagmumura sa loob ng kastilyo. Halos magwala ang kumag na si Thomas matapos matamo ang pagkatalo. Napahawak ito sa kanyang ulo, hindi makapaniwala kung paanong nangyari ang lahat. Ang mukha ni Digald ay nagngingitngit, inis na inis. Kanyang inihayag sa taong nasa kanyang harapan na tinanggap niya ang sikretong pakikipag-ugnayan dahil kilala si Desmond sa pagiging malakas. Hindi makapaniwala si Digald na natalo lamang ito ng per diem, isang katawa-tawang bagay, dagdag pa ng kanyang sambit.
Ang lalaki naman sa kanyang harapan ay pilit siyang pinapakalma. Si Lowell pala ito. Sinigawan niya ito at inis na tinanong kung nakikita ba nito ang kanilang sitwasyon at bakit pa siya sinusubukang pakalmayin. Mabilis niya itong sinabihan na huwag na huwag tumayo tayo lamang at agad inutusan na simulan na ang paghahanda para sa pagsuko at negosasyon. Sinabi rin ni Digald na ipag-utos sa mga opisyal ang paghahanda ng bayad sa pinsala. Hindi naman alam ni Lowell kung anong gusto talaga ng kanyang kamahalan. Mayabang na ipinaliwanag ng hangal na ang konde ng Perdiem ay walang alam, na ito'y palaging sumusunod sa tradisyon at labis ang pagpapahalaga sa karangalan. Alam ni Digald na makikipagkasundo ito. Idiniin pa niya na ang teritoryo ng Perdiem ay kapos sa pera. Mayabang pa niyang sinabi, kaya sapat na siguro ang pag-aalok ng bayad pinsala para makaalis tayo sa gusot na ito. At dagdag pa niyang turan. Pagkatapos niyan, si Conde Desmond na lang ang sisisihin natin. Ang kawawang si Lowell, na mukha ng bangkay, ay hindi makapaniwala sa mga sinabi ng kanyang konde. Sinabi nito na maputla na ang lahat ng kanilang pondo at halos nagamit na ang lahat sa gera. Nang tanungin niya ang kanyang kamahalan kung saan sila kukuha ng pera, bigla't mabilis siyang sinakal ni Digald. Napaigtad ito, halos mangitim ang mukha ito sa higpit ng pagkakasakal. Galit na galit ang sambit ni Digald. Ni hindi mo pa rin kayang panghawakan ang tungkulin mo hanggang ngayon. At habang sikal-sikal pa rin si Lowell, inutusan niya itong pigain ang mga karaniwang mamamayan. Habang sikal-sikal nito si Lowell, kinutya pa siya ni Thomas kung nasasaktan ba ang kanyang puso dahil sa kanyang pinagmulan, isang hamak na nagmula sa hanay ng mga maralita. Napasinggal si Thomas at mariing tinanong si Lowell kung sino ang mas mahalaga, siya ba o ang mga baboy na iyon. Kahit hirap na hirap sa paghinga, pinilit ni Lowell na magsalita at sinabing, ang kanyang Panginoon. Malakas siyang itinapon ni Thomas pabagsak sa sahig, sabay sigaw na may lakas ng loob pa itong hindi makilala ang kanyang tunay na Panginoon. Walang pag-aalinlangan, agad din niya itong inutusan na kumilos. Habang pilit na bumabangon, makikita sa mukha ni Lowell ang matinding pagod at panghihina mula sa pagkakasakal na papaubo pa ito sa sakit. Sa loob-loob nito, na, pinapatakbo ko ang pamahalaan ni Digald sa pamamagitan ng dahas, pero hindi ko na kayang tiisin ang kanyang pagmamalupit. Idinugtong pa nito sa sarili, sa pagkakataong ito, maaaring magkaroon ng pag-aalsa. Habang nagaganap ang mabigat na sitwasyon sa pagitan nilang dalawa, bigla na lamang may sundalong dali-daling pumasok mula sa pintuan at sumigaw ng masamang balita. Nagulantang si Thomas sa narinig. Narito na ang mga puwersa ng Perdiem, saad ng sundalo. Sa labas ng kaharian ng Digald, dumating na nga ang ating bida kasama ang grupo ng mga mercenaryo. Nakatunghay na ito sa kastilyo. Ilang saglit ang lumipas, nakapasok na ang grupo ng ating bida. Mabilis na pumwesto ang mga mercenaryo at sundalo, humilira upang bigyang daan ang ating bida.
Ramdam sa buong silid ang tensyon na bumalot sa paligid. Makikita naman si Digald na pilit pinananatili ang kanyang pagiging kalmado habang nasa tabi si Lowell. Samantala, ang grupo ng ating bida ay tahimik na nag-aabang sa kanyang paglapit. Malalim na nag-isip si Digald. Hindi pa rin siya makapaniwala sa bilis ng pagdating ng puwersa ng Perdiem, at sa kakaibang atmosfera na ngayon ay bumalot sa loob ng kanyang silid. Sa loob-loob niya, hindi niya hahayaang mangyari ang kagustuhan ni Walter, kahit pa kinakahaban siya at tumatagaktak na ang kanyang pawis. Buo ang kanyang loob habang inaabangan ang pagpasok ni Walter Perdiem. Ngunit isang yabag ang narinig na agad niyang ikinagulat. Hindi niya inaasahan na ang papasok pala ay ang ating bida. Seryoso itong naglakad papalapit sa kanyang kinauupuan, kasama sina Belinda at Kaor. Mababakas sa mukha nito ang matinding puot, tila ba hindi makapaghintay na makalapit. Sa malamig na tinig, tinanong ng ating bida kung naghahanda na ba ito ng isang negosasyong pagsuko. Hindi makapaniwala si Thomas na si Ghislaine ang nasa kanyang harapan. Kinuwestiyon nito ang presensya ng ating bida at tinanong kung bakit ito naroon. Mahinahong tumugon ang ating bida at ipinaliwanag na masyado ng abala ang kanyang ama sa pag-aayos ng kanilang teritoryo. Kaya siya na ang tumatayong kinatawan upang panghawakan ang negosasyon. Sa isang mapanlisik na titig at pag-alit na tinig, inutusan ng ating bida ang kanyang grupo na kaladkarin si Digald papalabas. Hanggang dito na muna mga kazens ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Sana ay nagustuhan ninyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, i-like at i-share ang aming video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta.